Pebrero twenty-seven at nandito po tayo sa tahanan ni Kuya Rodolfo Sanoy. Ah, kaninang umaga nagkaroon po ng pagpupulong ang uh, Peace Cup at uh, na-i-cover nga po natin. Ngayon, eh, meron lang naman tayong aalamin pa ah, doon sa natatanggap nilang five hundred pesos na allowance ba yun o buwanan? Ayan. Oh. Magandang hapon, ah, Kuya.
Ah, magandang hapon din po.
Ayan. So, tuwing kailan po kayo nakakatanggap ng five hundred pesos allowance ba?
Opo. Parang incentive po namin yun ng mga Pangulo eh.
Opo. Tuwing kailan?
Tuwing kuwan po, regular meeting, huling linggo ng buwan.
Huling linggo.
Huling biyernes ng buwan.
Ayun. Sino-sino po ang uh, entitled po sa allowance na yon?
Lahat po ng mga Pangulo, sixty-five po na Pangulo, kasi sixty-four lang barangay, meron pong isang uh, sitio, kaya naging sixty-five.
Ayan. So, paano kung hindi nakadalo sa meeting?
Eh dati po yun, eh, ibinibigay din nila, pero kanina sa meeting, pinagtibay na naman na yung hindi umattend, hindi na po ibibigay, ibabalik na po sa treasureria ng ating bayan.
Ayun. Opo. Opo. At uh, paano nyo po ba natatanggap yung five hundred pesos?
Eh yun po, eh, kabud na lang may lilitaw na ano, mga, mga pangalan po namin doon, naka-indicate doon yung five hundred, tapos magsisignature po kami sa tapat ng mga pangapangalan naming mga Pangulo.
Is- isang coupon ban o yellow pad?
Isang two pages po yun dahil sixty-five po kami lahat eh. Kaya naging dalawang pages yun kasi hindi kakasya sa isa. Kaya kami lahat doon, eh, nakasulat doon kung saan kami Pangulo, ganyan-ganyan. Nakatapat na rin po yung five hundred doon. Then magsisignature po kami doon.
Ayun. So, naka-indicate po doon na yon ay allowance o incentive o ano po, o transportation?
Wala po. Basta po nakatatak lang doon pangalan ng Pangulo, tapos presyo na five hundred, then signature.
Wala po nakalagay sa ta- taas title.
Ah, meron pong nakalagay doon. Hindi ko lang po matandaan kung ano po yung nakasulat doon sa taas.
Ayun. So, yun po, uh, pinipirmahan po ninyo matapos po ang meeting o during meeting.
Matapos pong ibigay, ibigay sa amin limandaan, nagsisignature po kami. Before na kami, eh, pum, pagka, pum, pala, pagka pirma namin, saka kami babayaran ng five hundred.
Opo. Opo. At uh, sa bandang hulihan po ng meeting, ginagawa po yon.
Opo.
Ayun. Kailan pa po yung ganyan na nakakatanggap po ang mga Pangulo ng Senior Citizens ng incentive?
Kwan po yan, since kwan pa po yan, twenty, twenty sixteen.
twenty sixteen.
Ano po.
Uh, panahon pa ng uh, yumaong uh, Boyong-Boyong.
Opo.
Ayun.
Dati nga po yan, isang daan lang eh. Sa pamamagitan po namin noon, bilang ako po ang kwan noon, ang overall president ng PISCAP, nagmungkahi po kami doon sa bahay ni Mayor Boyong Boyong Dizon na kung po pwede, gawin naman limandaan.
Opo.
Kaya po nung panahon na yon, ah, siyempre nayari na yung monthly, ay yearly kwan nila, budget.
Budget.
Nung po sumunod na, parang nung sumunod pong taon na yon, ginawa na po limandaan.
Ayun. At uh, nababalitaan ko po, may para may plano na gawing isang libo na. May request na gano'n, tama po ba?
Meron po kaming pinag-usapan na ganun, na gagawin ngayon twenty twenty-four, eh, magiging isang libo.
Opo.
Pero ewan ko po kung paano po nangyari doon.
Kung ano na, kung matutuloy o hindi, hindi mo alam.
Kung matutuloy, hindi. Kasi nagpalit naman po ang liderato, kaya hindi ko lang po alam kung paano po ang kuwan nun, pangyayari.
Ayun. Ah, ito sa panahon pa rin po ng uh, yumaong uh, Boyong-Boyong Dizon.
Opo, eh, kung di po sana namatay si dating pa- mayor, eh, sigurado po yon.
Mayor Boyong-Boyong. Ah.
Ewan ko po ngayon kung paano po ang sistema ngayon, kung tuloy na po rin yung isang libo.
Opo. At nabanggit din po kanina yung binabanggit na uh, kinokolektang twenty, twenty pesos sa mga Pangulo para po daw sa pagkain ba ng bisita o pamasahe?
Opo. Marami pong mga bagay ang pakapupuntahan daw sapagkat uh, kung minsan sinasalubong po ang mga halimbawa may magkakaroon ng social pension sa Guimba, sasalubungin po yung mga paymaster sa Cabanatuan.
Opo.
E yun po ay binibigyan nila ng panggasolina, yung sasakyan na pupunta ron, tapos binabudgetan din po yung mga pagkain, ganun po. Ganun daw po ang kapupuntahan ng twenty.
Ibig sabihin po yung pagkain ng sinundo at pam, panggasolina ng sinundo ay doon po kinukuha doon sa ibinibigay po ninyong twenty twenty.
Yun po ang paliwanag ng OSCA Head.
Opo. Ay, kailan pa po yung ganong uh, nangongolekta po ng twenty twenty sa mga Pangulo?
Mga ano na po yun, siguro mga kulang dalawang taon na po yun.
Ah, dalawang taon na.
Opo.
Opo. At uh, wala nga raw pong budget.
Ang uh, OSCA para sa ganong expenses?
Ganun po ang paliwanag na ating OSCA, eh, hindi rin po natin alam kung paano ang pangyayari doon.
Ito. Opo. At uh, kaya nga po raw, uh, kaya nga uh, tinalakay kaninang umaga ay dahil merong mga tumututol.
Opo, marami po.
Opo. Pero tinanong niya nung umaga, wala namang nagpahayag uh, ng pagtutol.
Doon po sa gawing likuran, karamihan mga kalalakihan doon, eh karamihan po tumututol.
Ayun.
Hmm.
Hindi lamang nagsalita.
Hindi lang po nagsalita.
Bakit po?
Eh, ang, ang palagay ko po siguro, maaaring nahihiya o parang natatakot sila, ganyan. Ayaw nilang lumantad.
Bakit naman? Bakit naman po? <laughs>
Eh, alam po naman ninyo ang mga kapangyarihan kung minsan, pag umiral po yan, yan po ang kinatatakutan.
Ah, may ganong uh, agam-agam.
Opo, may ganong agam-agam. Kaya, alam din naman ninyo, marami rin naman nagreklamo sa inyo ng mga pangu-pangulo, eh, ayaw nilang magpakilala ngayon. Eh, ako po, nagsasalita ng ganito sapagkat ako, makatotohanan lang ang sinasabi ko.
Ah, opo. Ayan. At kung naman po sa mga hindi nakakadalo, hindi po na ibinibigay yung five hundred.
Eh, nung pong una yan, binibigyan po ng konsiderasyon ng ating OSCA head. Ibinibigay po. Subalit, para namang nakita niya, para namang ah, pangit atang sabihin naman umaabuso yung ibang mga pangulo, hindi, hindi na sila uma-attend. Eh, gusto nila makuha. Kaya nagkaroon po ng pag-uusap kanina, parang isinang-ayunan ng nakararami na isosoli na lang po yung pera sa tresoreria nung mga hindi nakakuha dahil absent sila.
Ayun. So, soli na lamang. Oo.
Uh, ganun na po ang napagkasunduan kanina.
Simula kanina, ganun na.
Simula po kanina.
Ayan. Opo. So, ano po ang masabi po ninyo sa pagpapatakbo po ng uh, ng OSCA uh, sa kanyang uh, programa, particular po dito sa inyo, sa sa PISCAP?
Eh, sa nakikita ko po naman, eh, ano, maganda po naman. Maganda po naman ang kinalalabasan. Kaya nga lang, meron din tayo nakikita na konting, konting kamalian sapagkat kung susundan po natin ang batas, eh, yung mga pagkaltas-kaltas na ganyan, eh, bawal.
Hmm.
Ah, sa tingin po niyo, ah, hindi maganda, bawal.
Opo, eh sapagkat yung ano, yung pina, yung inapruban kanina ng body, eh totoo na pinayagan ng body. Subalit kung susundan mo yung batas, mali pa rin eh.
Ah, bakit nga po? Bakit po?
Eh, eh siyempre po, eh yun po ay para sa Pangulo. Para na po sa Pangulo yon. Tapos eh, kakaltasan natin. Siguro, meron namang, pwede naman siguro nila isama sa planning ng budgeting, yung pong kinakaltas na yan. Hindi na po dapat ikaltas sa mga pangu-pangulo sapagkat limandaan lang po yan. Isang buwan pong paghihirapan ng mga Pangulo yan. Tapos aalisan po natin ng twenty. Eh, hindi po ba ang dami rin naman tumututol? Mismo sa istasyon nyo, merong mga nagpupuntang mga Pangulo.
Opo.
Opo, kaya sana, eh, kanina sabi aalisin, ngayon pinagtibay uli, eh, siguro may nakikita rin tayong konting kamalian doon.
Ayun. Sige po, maraming salamat po, ah, Kuya Rodolfo.
Ay, wala pong anuman, sir.